Ang dolyar ng AC ay nagpakita ng kahanga-hangang katatagan at lakas sa buong linggo na nagpapatibay sa posisyon nito bilang nangingibabaw na puwersa sa merkado ng foreign exchange. Ang isang pangunahing driver ng pataas na momentum na ito ay ang paglabas ng matatag na data ng labor market na lumampas sa inaasahan sa merkado at nakumpirma ang lakas ng ekonomiya ng IHI. Ang mga bilang ng trabahong hindi bukid ay nagpakita ng mas mataas kaysa sa inaasahang paglikha ng trabaho at hudyat na ang labor market ay nanatiling matatag sa kabila ng pangkalahatang kawalan ng katiyakan sa ekonomiya. Ang data na ito ay nagpalakas ng kumpiyansa ng mamumuhunan sa dolyar dahil ang isang malakas na labor market ay madalas na nakikita bilang isang tagapagbalita ng patuloy na paglago ng ekonomiya. Ang pataas na paggalaw ng dolyar ay nakatulong din sa pagtaas ng EQ's Treasury yields, na tumaas ng husto bilang tugon sa data ng labor market at patuloy na inflationary pressure. Ang mas mataas na ani ay ginawang mas kaakit-akit ang mga asset ng AE sa mga mamumuhunan at tumaas ang demand para sa greenback. Bilang karagdagan, ang mga merkado ay nagsimulang magpresyo sa posibilidad na ang Federal Reserve ay maaaring mapanatili ang mataas na mga rate ng interes para sa isang pinalawig na yugto ng panahon dahil sa katatagan ng inflation at ang matatag na pagganap ng ekonomiya. Ang mga inaasahan na ito ay higit na pinalakas ng mga kamakailang komento mula sa mga opisyal ng Federal Reserve na nagbigay diin sa kanilang pangako sa paglaban sa inflation. Mas malawak, ang geopolitical na kawalan ng katiyakan at mga alalahanin tungkol sa mas mabagal na paglago ng ekonomiya sa iba pang mga pangunahing ekonomiya tulad ng Eurozone at China ay humantong sa isang paglipad sa kaligtasan. Ang dolyar ng ACES, bilang isang pandaigdigang reserbang pera, ay nakinabang ng malaki mula sa pag-iwas sa panganib na ito. Ang dollar index, FV, ay tumawid sa itaas ng critical na antas ng paglaban na 109.50, isang psikolohikal na threshold na nagpatibay sa optimistikong pagtataya para sa greenback. Ang paitaas na momentum na ito ay nagbigay diin sa pagiging kaakit-akit ng dolyar bilang isang safe haven asset sa gitna ng pandaigdigang kaguluhan sa ekonomiya. Detalyadong pangkalahatang ideya ng A dollar is. Ang dolyar ng AC ay nagpakita ng kahanga-hangang lakas sa linggo ng Enero 13-17, 2025 na hinimok ng mga paborableng tagapagpahiwatig ng ekonomiya at dynamics ng merkado. Matatag na data sa merkado ng paggawa. Mga numero sa non-farm labor market, lumikha ang ekonomiya ng ACES ng 265,000 bagong trabaho noong Disyembre na lumampas sa inaasahan sa merkado na humigit kumulang 200,000. Kinumpirma ng malakas na pagganap na ito ang katatagan ng merkado ng paggawa ng ACE. Unemployment rate. Ang unemployment rate ay nanatiling stable sa 3.5% Isang dekada na mababa, na nagpapahiwatig ng patuloy na lakas sa labor market. Tumataas na ani ng bono. Ang mga ani sa mga bono ng Treasury ng ACT ay tumaas habang inaasahan ng mga mamumuhunan ang karagdagang pagtaas ng interes mula sa Federal Reserve. Ang ani sa 10 taong mga bono ng gobyerno ay umabot sa 4.5%, na umaakit sa dayuhang kapital at nagpapataas ng pagiging kaakit-akit ng dolyar. Ang mas mataas na ani ay binibigyang diin ang paniniwala ng merkado na ang Fed ay maaaring mapanatili ang kanyang hawkish na paninindigan upang labanan ang inflation. Pagbuo ng Dollar Index ISA. Ang VSC, na sumusukat sa dolyar laban sa isang basket ng mga pangunahing pera, ay bumagsak sa itaas ng kritikal na antas ng paglaban ng 109.50 na nagpapahiwatig ng isang bullish breakout. Ang pagtaas ng index ay sumasalamin sa kombinasyon ng lakas ng dolyar at kamag-anak na kahinaan ng iba pang mga pera, partikular na ang euro at yen. Inaasahan sa inflation. Ang patuloy na pag-aalala sa inflation ay nagpalakas ng momentum ng dolyar. Sa pagtaas ng Consumer Price Index, CPI, ng 0.4% month-on-month, 3.7% year-on-year, inaasahan ng mga merkado na maaaring maantala ng Federal Reserve ang paglipat nito sa isang dovish na paninindigan. Mga impluwensyang pampulitika at pananalapi. Sa ilalim ng bagong administrasyon, ang mga inaasahan ng tumaas na fiscal stimulus at paggasta sa infrastruktura ay nag-ambag sa haka-haka tungkol sa mas mataas na inflation at mas malakas na paglago ng ekonomiya, na higit pang sumusuporta sa dolyar. Sentimo sa merkado. Ang pag-iwas sa panganib sa mga pandaigdigang pamilihan ay may papel din ang mga alalahanin tungkol sa isang pandaigdigang paghina ng ekonomiya, lalo na sa Europa at China, ay nag-udyok sa mga mamumuhunan na hanapin ang dolyar bilang isang ligtas na kanlungan na pera. Ang pagtaas ng dolyar ng AC sa buong linggo ay suportado ng isang halo ng positibong data ng ekonomiya, tumataas na mga ani ng bono at mga inaasahan ng mamumuhunan para sa karagdagang aksyon mula sa Federal Reserve. Ang lakas ng pera laban sa mga pangunahing pera ay nagkumpirma sa katayuan nito bilang isang pandaigdigang ligtas na kanlungan. Sa pangkalahatan, ang pagsasama-sama ng malakas na domestic data, mas mataas na mga ani at pandaigdigang pag-iwas sa panganib ay nagposisyon sa dolyar ng AK bilang namumukod tanging gumaganap sa merkado ng foreign exchange, na nagtutulak sa mga nadagdag nito laban sa mga pangunahing currency at nagpapatibay sa dominasyon nito sa buong linggo. Ang euro ay humina ng husto laban sa US dollar noong nakaraang linggo. Ang pares ng ETH peso ay dumulas sa ibaba ng critical na antas ng 1.0206 na minarkahan ang isang bagong multi-year low. Ang pababang trend na ito ay sanhi ng kombinasyon ng mga panlabas at panloob na mga kadahilanan na nagpinta ng isang pessimistic na larawan para sa euro. Ang isang pangunahing driver ay ang patuloy na lakas ng US dollar, pinalakas ng matatag na data ng labor market, tumataas na yield ng bono at mga inaasahan ng matagal na paghihigpit ng monetary policy ng Federal Reserve. Ang pagtaas ng dolyar ay naglagay ng matagal na presyon sa euro, na nagpupumilit na hawakan ang mga antas ng suporta nito sa gitna ng lalong pesimistikong damdamin. Ang mahinang data ng ekonomiya mula sa Eurozone ay lalong nagpalala sa mga problema ng euro. Ang rehiyon ay nag-ulat ng mas mababa kaysa sa inaasahang pang-industriyang produksyon ng mga numero at isang pagbagal sa mga serbisyo at aktibidad sa pagmamanupaktura, ayon sa mga survey ng Purchasing Managers Index. Ang mga tagapagpahiwatig na ito ay hudyat na ang momentum ng ekonomiya sa euro area ay bumagal at nagdulot ng takot sa isang posibleng matagal na paghina ng ekonomiya o kahit na pag-urong sa rehiyon. Ang mga hamon ay pinalala ng tumataas na mga gastos sa enerhiya at inflationary pressure na nagpabigat sa mga negosyo at mga mamimili at limitado ang mga prospect para sa pagbawi ng ekonomiya. Nakadagdag sa kahirapan ng euro ang mga pag-unlad sa China, isa sa pinakamahalagang kasosyo sa kalakalan ng Eurozone. Ang data ng ekonomiya mula sa China ay nagpakita ng mas mahina kaysa sa inaasahang paglago at isang matamlay na pagbawi sa mga pangunahing sektor na nagpapahina sa pananaw sa pag-export ng Eurozone at tumitimbang sa sentimento sa merkado. Bilang karagdagan, ang European Central Bank, ECB, ay nagpapanatili ng isang maingat na tono sa mga kamakailang komunikasyon nito, na binibigyang diin ang maselang balanse na dapat nitong mahanap sa pagitan ng pagkontrol sa inflation at pagsuporta sa paglago. Ang dovish na paninindigan na ito ay nagbawas sa pagiging kaakit-akit ng euro kumpara sa mas agresibong pagsasaalang-alang sa pagpapahigpit ng Federal Reserve. Sa pangkalahatan, ang interplay sa pagitan ng muling nabuhay na US dollar, mahinang domestic economic performance at external headwinds ay lumikha ng perpektong bagyo para sa euro, na nagtutulak sa pares ng EGS sa mga bagong lows at nagpapatibay sa pessimistic na pananaw para sa currency sa malapit na termino. Ang British pound ay nasa ilalim ng makabuluhang presyon sa buong linggo, nawalan ng halaga laban sa parehong US dollar at euro dahil ang nakakadismaya na domestic economic data ay nagpapahina sa kumpiyansa sa merkado. Ang isang pangunahing kadahilanan sa kahinaan ng pound ay ang paglabas ng mga numero ng retail sales para sa Disyembre, na nagpakita ng hindi inaasahang pagbaba ng 0.3 Kumpara sa mga inaasahan sa merkado para sa isang 0.4% na pagtaas. Ang hindi inaasahang pagbaba na ito sa paggasta ng mga mamimili, na tradisyonal na isang malakas na driver ng ekonomiya ng EE, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan, ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa kalusugan ng ekonomiya ng EE. Iminungkahi ng mahinang mga numero ng benta sa tinggi na ang mga sambahayan ay patuloy na nagdurusa mula sa strain ng mataas na inflation at pagtaas ng mga gastos sa paghiram, na parehong nagpapababa ng disposable income. Nanatiling marupok din ang damdamin ng mga mamimili na nagpapakita ng mas malawak na kawalan ng katiyakan tungkol sa pananaw sa ekonomiya. Ang mga pag-unlad na ito ay nagdagdag sa lumalagong mga alalahanin na ang ekonomiya ng EE ay maaaring pumasok sa isang panahon ng pagwawalang kilos o posibleng kahit isang banayad na pag-urong habang humihina ang domestic demand. Ang data ay higit pang nagpasigla sa haka-haka na ang Bank of England, BOE, ay maaaring ituloy ang isang mas dovish na patakaran sa pananalapi. Habang lumuluwag ang mga panggigipit sa inflationary at tumataas ang mga panganib sa paglago, nagsimulang magpresyo ang mga merkado sa posibilidad ng karagdagang pagbabawas ng interes sa mga darating na buwan. Ang ganitong hakbang ay malamang na bawasan ang yield advantage ng pound sa iba pang mga pangunahing pera at bawasan ang pagiging kaakit-akit nito sa mga mamumuhunan. Sa panlabas, hinarap din ng pound ang mga hamon mula sa malakas na dolyar ng AS, na patuloy na nakinabang mula sa matatag na data ng ekonomiya ng AS at tumataas na ani ng bono ng gobyerno. Ang pagkakaiba-iba sa pagganap ng ekonomiya at patakaran ng sentral na bangko sa pagitan ng AS at LP ay nagpapataas ng pababang presyon sa pares ng ES. Laban sa euro, samantala, ang pagbaba ng pound ay sumasalamin sa lumalaking mga alalahanin tungkol sa relatibong kahinaan ng ekonomiya ng EE kumpara sa katapat nitong Eurozone, kahit nasa gitna ng mga ibinahaging hamon tulad ng matamlay na paglago at inflation. Sa pangkalahatan, ang kombinasyon ng mahinang data ng ekonomiya, pagtaas ng mga takot sa pagwawalang kilos at pagbabago ng mga inaasahan sa patakaran sa pananalapi ay lumikha ng isang mahirap na kapaligiran para sa British pound at humantong sa mga pagkalugi laban sa iba pang mga pangunahing pera sa kurso ng linggo. Ang Indian rupee ay nahaharap sa makabuluhang pababang presyon noong nakaraang linggo na nagtala ng pinakamasama nitong pagganap sa loob ng 18 buwan. Nawala ito ng 0.6% at nagsara sa 86.61 laban sa dolyar ng AS. Ang pagtanggi na ito ay sumasalamin sa isang kombinasyon ng mga domestic at global na salik na nagpapataas ng presyon ng pagbebenta sa pera.
Ang isang pangunahing dahilan para sa kahinaan ng rupee ay ang patuloy na foreign portfolio outflows, habang ang mga pandaigdigang mamumuhunan ay patuloy na nag-withdraw ng kapital mula sa Indian equity at mga merkado ng bono. Ang trend na ito ay pinalakas ng kombinasyon ng risk-off na sentiment sa mga pandaigdigang merkado, tumataas na VS Treasury yield at mas malakas na VS dollar, na lahat ay nagpabawas sa pagiging kaakit-akit ng mga umuusbong na asset sa merkado. May tumaas na demand para sa US dollars sa non-deliverable forward D market, na lalong nagpapataas ng pababang presyon sa rupee. Ang merkado ng ECE ay madalas na nagsisilbing isang barometro ng damdamin ng mamumuhunan sa malayo sa pampang. At ang pagtaas ng mga bid sa dolyar ay nag-highlight ng lumalaking mga alalahanin tungkol sa malapit na mga prospect ng rupee sa gitna ng pandaigdigang kawalan ng katiyakan sa ekonomiya. Bilang karagdagan, ang depisit sa kalakalan ng India ay nanatiling mataas, na higit na tumitimbang sa pera habang dinadagdagan ng mga importer ang kanilang mga pagbili sa dolyar upang matugunan ang mga obligasyon sa pagbabayad. Ang Reserve Bank of India, RBI, ay namagitan upang patatagin ang rupee sa pamamagitan ng pagbebenta ng US dollars sa parehong spot at futures market. Ang interbensyon na ito ay inilaan upang pigilan ang rupee na masira ang mga kritikal na antas at maabot ang isang bagong all-time low. Habang ang mga hakbang ng RBI ay nagbigay ng pansamantalang suporta, binibigyang diin din nila ang lumalaking mga hamon sa pagpapanatili ng katatagan ng pananalapi sa harap ng mga panlabas na hadlang. Sa loob ng bansa, ang pagbaba ng rupee ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa epekto nito sa inflation at mga gastos sa pag-import, lalo na para sa enerhiya at iba pang pangunahing mga bilihin. Ang mas mahinang pera ay ginagawang mas mahal ang mga pag-import na maaaring magpalala sa mga panggigipit sa inflationary at gawing komplikado ang mga desisyon sa patakaran sa pananalapi ng Sa buong mundo, ang mga problema ng rupee ay nagpapakita ng mas malawak na mga uso sa mga umuusbong na mga pera sa merkado, na marami sa mga ito ay nasa ilalim ng presyon dahil sa paghigpit ng ikot ng Federal Reserve at mga geopolitical na kawalan ng katiyakan. Sa pangkalahatan, ang pagganap ng Indian rupee sa isang linggo ay na-highlight ang kahinaan ng mga umuusbong na pera sa merkado sa isang mahirap na kapaligirang pang-ekonomiya. Ang kombinasyon ng patuloy na mga dayuhang pag-agos, lakas ng dolyar at mga salik sa domestic na pang-ekonomiya ay lumikha ng mga makabuluhang headwind at iniwan ang rupee sa pinakamahina nitong antas sa loob ng mahigit isang taon at kalahati. Sa loob ng linggo, ang Japanese yen ay nakaranas ng tumaas na volatility dahil sa pagtaas ng haka-haka tungkol sa mga posibleng pagsasaayos ng patakaran ng Bank of Japan, BOJ.
Mahigpit na binantayan ng mga kalahok sa merkado ang mga paparating na desisyon ng BA, na hinimok ng isang halo ng tumataas na pandaigdigang ani ng bono at mga senyales ng domestic economic. Ang yen, na tradisyonal na tinitingnan bilang isang safe haven na pera, ay nahuli sa isang tug of war sa pagitan ng likas na katatagan nito at ang lumalaking pagkakaiba-iba ng mga patakaran sa pananalapi sa mga pandaigdigang sentral na bangko. Habang tumaas ang mga yield ng bono ng AF sa malakas na data ng ekonomiya at mga alalahanin sa inflation, ang ultra-loose monetary policy ng BE ay tumindig na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa hinaharap na aksyon. Matagal nang pinanatili ng BE ang patakaran nito sa yield curve control, CC, at naglalayong panatilihing nasa zero ang 10 taong ani ng Japanese government bond. Gayunpaman, sa pagtaas ng mga pandaigdigang ani, ang ilang mga mangangalakal ay nag-iisip na maaaring kailanganin ng BSE na ayusin ang paninindigan nito upang maiwasan ang mga makabuluhang pagbaluktot sa merkado o pagbaba ng halaga ng pera. Ang potensyal para sa pagbabago ng patakaran ay humantong sa pagtaas ng pagkasumpungin sa mga pares ng yen, kung saan ang mga mangangalakal ay naghahanda para sa parehong posibilidad ng mga pagsasaayos ng yield curve at ang potensyal na epekto sa halaga ng pera. Bilang karagdagan, ang domestic ekonomiya ng Japan ay nahaharap sa mga hamon dahil ang inflation ay lumampas sa target ng sentral na bangko, ngunit ang paglago ay nanatiling mahina. Nagdulot ito ng karagdagang presyon sa GIE na gumawa ng isang maselang balanse sa pagitan ng pagsuporta sa pagbawi ng ekonomiya at pagkontrol sa inflation. Ang mga komunikasyon ng sentral na bangko sa mga isyung ito ay mahigpit na binantayan at anumang mga pahiwatig ng isang posibleng pagbabago sa patakaran ay humantong sa matalim na pagbabago-bago sa yen. Bilang resulta, aktibong pumuwesto ang mga mangangalakal sa mga pares ng yen na nagtutulak sa pagbabago-bago ng currency sa buong linggo. Ang tumaas na kawalan ng katiyakan sa paligid ng patakaran ng BFI at ang epekto nito sa mga foreign exchange market ay lumikha ng isang dinamikong kapaligiran sa pangangalakal na may inaasahang pagkasumpungin hanggang sa magkaroon ng higit na kalinawan sa mga susunod na hakbang ng sentral na bangko. Ang mga presyo ng ginto ay nakakita ng isang makabuluhang rally noong nakaraang linggo, tumataas sa itaas ng mahalagang lugar ng paglaban na US dollars 2,675 sa kabila ng malakas na dolyar ng US. Ang pagtaas na ito ay pangunahing dahil sa papel ng ginto bilang isang epektibong hedge laban sa inflation, habang ang mga mamumuhunan ay patuloy na naghahanap ng mga asset na ligtas na kanlungan sa gitna ng tumataas na mga alalahanin sa inflation at kawalan ng katiyakan sa ekonomiya. Habang nadagdagan ang dolyar sa matatag na data ng ekonomiya ng ECA, kabilang ang mga solidong numero ng trabaho at tumataas na ani ng Treasury, ang ginto ay nagpapanatili sa kanyang paninindigan at lalo pang tumaas, na binibigyang diin ang natatanging posisyon nito bilang isang tindahan ng halaga sa mga panahon ng mga panggigipit ng inflationary.
Ang mga patuloy na alalahanin sa inflation, kapwa sa GIF at sa buong mundo, ay nagpapanatili ng pangangailangan para sa ginto. Ang mga sentral na bangko sa buong mundo, kabilang ang Federal Reserve, ay nagpahiwatig na ang inflation ay malamang na manatiling mataas, na nag-udyok sa mga namumuhunan na bumaling sa mga kalakal tulad ng ginto, na sa kasaysayan ay mahusay na gumaganap sa panahon ng pagtaas ng mga presyo ng consumer. Ang ginto ay madalas na tinitingnan bilang isang ligtas na kanlungan na nagpapanatili ng halaga nito kapag bumababa ang mga pera dahil sa inflation, na ginagawa itong isang kaakit-akit na asset sa panahon ng kawalan ng katiyakan sa pananalapi. Bilang karagdagan, ang mga geopolitical na tensyon tulad ng patuloy na mga salungatan at geopolitical na mga panganib ay lalong nagpalakas ng pangangailangan para sa ginto habang ang mga mamumuhunan ay naghahangad na protektahan ang kanilang kayamanan mula sa potensyal na pandaigdigang kawalang tatag. Ang lakas ng ginto ay sinusuportahan din ng pisikal na pangangailangan mula sa mga pangunahing bansang kumukonsumo tulad ng India at China, kung saan ang mga seasonal na kadahilanan at katatagan ng ekonomiya ay nagtulak ng interes sa pagbili. Bagamat ang dolyar ng AC ay nanatiling malakas sa buong linggo, ang epekto nito sa ginto ay medyo natahimik dahil ang mga mangangalakal ay higit na nakatuon sa papel ng mahalagang metal bilang isang hedge laban sa inflation kaysa sa kabaligtaran na relasyon nito sa dolyar. Ang divergence na ito ay nagbigay daan sa ginto na mas mataas ang performance ng iba pang mga currency at commodity, na may mga presyo na tumataas sa mga antas na hindi nakita mula noong unang bahagi ng 2022. Sa pangkalahatan, ang pagtaas ng mga presyo ng ginto sa itaas ng US dollars 2,675 resistance zone ay sumasalamin sa patuloy na pangangailangan para sa proteksyon ng inflation, kasama ng malakas na pisikal na pagbili at geopolitical na kawalan ng katiyakan na patuloy na sumusuporta sa pagtaas ng momentum ng mahalagang metal. Sa buod, ang foreign exchange market mula Enero 13 hanggang 17, 2025 ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang halo ng pandaigdigang data ng ekonomiya, mga inaasahan sa patakaran sa pananalapi at mga geopolitical na kawalan ng katiyakan. Ang dolyar ng AC ay lumitaw bilang isang standout performer na hinimok ng matatag na data ng labor market, tumataas na yield ng bono at malakas na safe haven appeal sa gitna ng global volatility. Ang euro, pound at Indian rupee, sa kabilang banda, ay nahaharap sa mga makabuluhang hamon na nabigatan ng mahinang data ng ekonomiya, mga foreign portfolio outflow at pressure mula sa lumalakas na dolyar. Ang Japanese yen ay nakaranas ng pagtaas ng pagkasumpungin dahil sa lumalagong haka-haka tungkol sa mga posibleng pagbabago sa patakaran ng Bank of Japan, habang ang ginto ay patuloy na tumaas dahil sa patuloy na mga alalahanin sa inflation at demand para sa mga asset na safe haven.
Sa pangkalahatan, binibigyang diin ng mga hakbang na ito ang patuloy na impluwensya ng mga salik ng macroeconomic sa mga pares ng pera at mga kalakal at nagtatakda ng yugto para sa patuloy na pagkasumpungin sa mga pamilihan ng foreign exchange. Habang ang mga mangangalakal at mamumuhunan ay nagnanavigate sa mga komplikadong dinamika na ito, napakahalaga na manatiling may kaalaman at handa upang makagawa ng matalinong mga desisyon sa pangangalakal. Sa pamamagitan man ng pagsusuri sa data ng ekonomiya, patakaran ng sentral na bangko o sentimento sa merkado, ang pag-unawa sa mga puwersang nagtutulak sa likod ng mga paggalaw na ito ay maaaring makatulong sa mga mangangalakal na iposisyon ang kanilang sarili ng epektibo sa pabago-bagong tanawin ng Forex. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang manatiling updated sa pinakabagong mga insights sa Forex at mga diskarte sa pangangalakal. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa susunod na linggo at maligayang kalakalan.